Yan o, may bisikleta. Ayaw, ayaw magbisikleta. Gusto dalagan. Igra.
Morning, Dogski!
Yay! Ah, uwi na. Maayo. Wala nagapabaya. Alagaan ang sadiri. Yan, amo na si Antan. Sanay sa banatan.
Ay, sa kapoy.
Oh, sanay sa kapoy. Oh, sugad lang daw siya nakadalagan sin mayayo. Kaya kami kahit napagod na pagod, ah, kahit na masakit ng ano, bike pa rin kasi para to sa sarili naton.
Dapat ang akin eh.
Oh. So, bago man lang mag alas otso, tapos na siya mag-jogging, diretso trabaho pa rin.
Trabaho na naman kami.
Oh. Amo maninin sa akon, dalaga, ako, makakadto lang, base kung hanggang impapanan lang ako, balik. Oh. Kasi tagtagin ko lang yung ano eh, bugbog ko kahapon eh. Dalawang araw, minayong payong ko yun eh. Ito pagkakuha ko, mayong payong.
Oo. Oo.
Bugbog na ako, pag may ko kapakadto pa lang pamandaon, batyag ko na sa masakit, sabi ko. Sus.
Pero dili nag-aano masyado sa kaha kay minayupay mo na.
Oo. Pagka ano ko, pagka abot ko maulingon, sabi ko, kaya na ini, balik.
Oo, nagbusta mo na sa kulingon.
Hmm. So, ayos na. Time check, six thirty. Papanan tayo. Solo ride. Gandang morning. Flat tire tayo guys. Wala pa naman tayong presta. Unang flat tire ni Java. Maayo lang kay may suporta. Ham, Cervantes, Paul.
Bago ang fifty.
Uy, grabe.
Kay okay fifty.
Tapira? Ta barato na yun ah. Nasaan ako sasabay? Kaso lang, andito na to eh. Dito na yung dalawa. Ay, sus, to, nagbabakbak pa kayo. Bubugbog tayo nito. May balon pa na tubig. Ay, matindi. So, andito na kami ngayon sa Dapdap. Papasok na kami sa, ano, papuntang Blackstone. First time ko makapunta rito, kaya hindi ko alam kung ano yung ano namin. Aabutan namin doon sa taas. Matindi rin pala. Oh. Ahon. Nabudol ako ni Paul.
Wala mo. Wala mo, bayo-bayo. Bulibis na to.
Ah. Doon na siya mo.
Eh, kailan gutom pa ako. Sabi mo, Buenavista kita. Sa mayong payong ini ah. Parang may mayong payong galit sa Buenavista. Di mo mayong payong galit sa Buenavista. Istiyo, pag wala katapusan sa
May balon ka man na tubig.
Ikaw ano, sa ka-container eh. Isa dala na bibiling.
Pinsan May, ginamit ko na tong bike na bigay mo, hybrid setup. So nandito kami ngayon sa taas ng Blackstone. Ayan o, nag-enjoy talaga kami sa walang planong ride. Maganda rin talaga ang walang plano kasi nangyayari.
Sa plano.
<laughs>
At saan
Oh, ang planong Buenavista napunta dito sa ano.
Ato, adawat na ko.
Oh.